Social Security System o SSS maglulunsad ng malawakang registration para sa mga edad 15 pataas. Si Benji Durango sa report live. Benji?
Dayan, member ka na ba ng SSS? Naku, kung hindi pa, good news dahil ngayong araw ay magsasagawa ang SSS ng nationwide simultaneous registration na para naman sa mga edad 15 pataas, ito yung mga bagong miyembro. No? Nandito ko ngayon sa SSS Diliman Branch kung saan gagawin ang kick-off ng nationwide simultaneous SSS registration na magsisimula alas 8 ng umaga ngayong araw. Ano nga ba ang kagandahan, Dayan, kapag ikaw ay miyembro ng SSS? Alamin natin mismo, no? Mula kay SSS Executive Vice President for Operations, Sir Voltaire Agas. Ito po si Sir Voltaire. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga.
Opo, live po tayo ngayon sa <clears throat> Rise and Shine Pilipinas, PTV4. But anyway, gusto po namin kasing malaman, kasi balita ko ay meron tayong 165 na off-site locations na bubuksan ngayong araw para dito sa nationwide registration. Saan-saan po ba ito?
<clears throat> Ito <clears throat> gagawin natin itong kick-off nito para sa national registration for SSS membership. So magki-kick off tayo ngayon dito sa NCR. Meron tayong 8 lugar na nagpadala kami, nag-deploy kami ng mga e-wheels namin, no?
Okay.
Bukod sa mga branches namin dito sa NCR, nag-deploy kami ng mga e-wheels vehicle namin sa mga strategic areas. Katulad nito, may di-deploy kami dyan sa City Hall ng Quezon City, sa MRT station sa Caloocan, meron din sa
So basically, sir, mga matataong lugar, ano?
<clears throat> mga population centers po, na nag-deploy kami ng mga ganyan. Itong mga e-wheels na dineploy namin dyan, pwede silang magparehistro para maging members ng SSS. Bukod dyan, pwede rin nilang gawin yung mga ibang ordinaryong transaksyon na pwede nilang gawin dito sa aming opisina.
Ang galing. Pero anong dapat dalhin, sir?
Well, basically ngayon, para makakuha ng numero ng SSS, hindi namin sila i-require.
Mga dokumento.
Basta <clears throat> pumunta lang sila, mag-fill up ng forms at sila ay bibigyan ng SSS. Pero gawin natin i-submit later on yung mga tinatawag natin document of identifications like birth certificate dahil importante ito kung magkakaroon ng mga claims. May establish natin.
So mga to follow na lang yon, yung mga ganun dokumento.
Oo, to follow na lang yon.
Ano ba kagandahan, sir, kapag miyembro ka ng SSS?
Well, alam mo, kagandahan ng merong SSS, no? Pag meron ka sa SSS, lahat ng Pilipino naging SSS member. Walang tatandang pulubi. Magiging mga pensyonado. Kaya sa makikita nating future, kung talaga ito yung magiging successful talaga, walang pulubi sa bagong Pilipinas. Puro pensyonado sa pagtanda.
Yun ang maganda. Ako, member na ako ng SSS. Baka pwede natin silang i-invite, sir, na maging member din.
Yes. Yes. Kaya yung mga mamamayan natin, lalo na yung mga manggagawa, no? Talagang Hinihikayat natin sila na magpatala at maging member ng SSS dahil sa SSS nagbibigay ito ng maraming benepisyo. Mula sa iyong pagkapanganak, nagkakaroon na ng maternity benefits yung iyong ina. Pag ikaw ay nagtrabaho, magkakaroon ka ng sickness benefit. Pag ikaw ay nagkaroon ng mga pinsala sa katawan, magkakaroon ka ng disability benefit. Kung ikaw naman ay nawalan ng trabaho na hindi dahil sa iyong kagustuhan, meron naman unemployment insurance. Sa iyong pagtanda, meron kaming old age pension. Kung pumanaw yung pensyonado, tatawid to sa kanyang asawa at anak na minor.
Napakarami pala, no?
Ngayon, iniluwal ka sa mundo na may ayuda SSS, ikaw rin ay tutulugan sa iyong paglibing dahil meron kaming funeral benefits sa mga iyong naiwan.
Galing. Okay, maraming salamat, sir. Yan po si Executive Vice President Sir Voltaire Agas. Maraming salamat, sir. Maraming pong salamat. Anyway, ito po kung nakikita ninyo mga ka-RSP, ano, nagsisimula na itong registration, may mga regular clients na po rito at mamaya naman inaasahan ang pagdagsa ng mga kliyente. Nasa harap lamang ito ng LTO office sa may East Avenue, alas 8 ng umaga magsisimula hanggang alas 4:30 ng hapon. Yan muna ang update mula dito sa SSS Diliman Branch para sa kanilang nationwide registration ngayong araw. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.